Hey everyone! Hey mga Mamshi Raketera! For today's video, bahay serye naman po tayo. Eto nga't maghahanda na nga ako ng aming umagahan ngayon. Nagluto lang pala ako dito ng meatloaf, tapos noodles, tapos nagprito na rin ako dyan ng kaunting tuyo, tapos nagsangag na rin ako ng kanin ng mabilisan. Dahil nga sa bukid nga kami ngayon kakain, dahil nga nandun na nga si Daddy at nagdidilig na siya ng kanyang mga mais. Kaya pagkatapos ko nga nagluto ay nilagay ko na dito sa mga baonan, tapos lumarga na kami ng batang Ilocana nyo. Nagtimpla rin pala ako dyan ng mga pampainit ng aming sikmura at ang batang Ilocana nyo nga ay nasa labas na at hinihintay na nga ako. Excited na excited nga ang batang Ilocana nyo at nauuna na lagi sa labas. Nauna ko kasi siyang sinabihan na gumayak na dahil pupunta nga kami kako kay Daddy, kaya ayun, nandun na agad sa labas at yan, naka-Squid Game pa. Oh, sino ka dyan? May mask na yan, tapos may bang-bang pa. Nakakatuwa talaga ang batang Ilocana nyo. Ito nga't nauuna na lagi, iniiwan ang mami. Walang kaarte-arte ang batang Ilocana. Eto na nga pala, i-flex ko lang sa inyo yung mga mais ni Daddy. Namamroblema nga si Daddy dyan dahil napakaraming ngang mga uod ng kanyang mga mais. Kaya naman stressful ang life ng farmer nyo. Inaagahan nga talaga ni Daddy ang pagpunta sa bukid dahil nga para hindi mainit. Tapos babaunan na lang namin siya doon pagkagising namin ng batang Ilocana pag wala kaming pagtitinda. Ginagawa na nga rin naming bonding yan every Saturday. Pagkatapos nga namin kumain dyan, nagpahinga lang kami ng saglit ng batang Ilocana nyo. Tapos umuwi na rin kami dahil marami pa rin naman akong gagawin sa bahay. And as usual, nauna na naman ang batang Ilocana nyo at buti na lang meron kaming aso at yun ang kasakasama niya. Yan nga lagi ang kasakasama ng batang Ilocana pag nagpapamerienda kay Daddy, nagbibigay ng mga baon, pumupunta siya sa bukid, kasama niya ang aso niya, nagiging protector na rin niya. Ang pangalan pala ng aso ng batang Ilocana nyo na siya talaga yung pumili ay si Luffy. Anyway, mabalik nga tayo dito sa ating video. Ito nga pala, may inopen kaming parcel dito. Matagal na ngang dumating ang parcel na ito pero ngayon lang kami nagkaroon ng time para gawin ito. Ito nga pala ay Siksik Dishwashing Liquid na D I Y. Dalawang variants nga yung in-order ko kasi sayang naman yung shipping. Ito nga pala ay lemon at saka kalamansi. Pero ang napili ng batang Ilocana nyo na itimpla namin ngayon ay itong kalamansi. Naglagay lang pala ako ng three and a half liters na tubig dito sa Tupperware. Tapos inilagay na namin itong paste. Tapos hinalo-halo lang namin hanggang sa matunaw. Ang batang Ilocano nyo nga dyan ay nakikipag-agawan sa paghalo at galak na galak naman talaga sa aming ginagawa. Naging bonding moment na nga namin itong paggagawa namin ng dishwashing liquid. Nang medyo mapagod na nga ang batang Ilocana nyo ay hinayaan na nga akong tapusin itong aming ginagawang dishwashing liquid. Nang mahalo na nga naming maigi at bumigat na, eto hinayaan na namin dyan. Pero kumuha ako ng konti para itry ko na agad-agad. Dahil nga excited tayo, eto itry ko na agad-agad kahit mabula pa siya. Wala ngang instruction dun sa packaging pero nga marami akong napapanood ng mga video na hinahayaan muna ng four hours pagkatimpla para naman mawala yung mga bula-bula. So ang honest review ko nga dito sa Siksik Dishwashing Liquid ay Mabango siya, tapos mabula rin siya. At saka pag naghugas ka, hindi siya mahirap tanggalin at pag inamoy mo, wala talagang naiiwan na amoy nitong dishwashing liquid. So far, maganda itong Siksik dishwashing liquid sa pang-araw-araw na paghuhugas mga mamshi, tapos nakakatipid ka pa. Kaya naman pala talaga trending na trending itong Siksik dishwashing liquid na ito. Kaya naman mga mamshi, kung gusto nyo ring itry, tingnan nyo na lamang dyan sa comment section yung link kung saan ako bumili. Nakagawa nga kami dyan ng tatlong one point five liters na dishwashing liquid. Tapos nagsalin lang ako dito sa aming lagayan, tapos nilagyan ko siya ng tubig. Kahit na nilagyan ko na siya ng tubig, mabula pa rin siya. So tipid na tipid talaga mga mamshi. Kaya ano pang ginagawa mo? Umorder ka na rin, i-click mo yung link dyan sa comment section. Thank you for watching. Bye bye and God bless!